Vice President natin na lalabas ng bansa, minumonitor nila. May nakuhang picture, pinalabas ang picture, pero yung wanted na si Alice Guo, nakalabas ng bansa, hindi nila nakuha na picture. Kung anong klaseng mga government agency ito? Itong Vice President natin na walang violation of law na ginawa, may malicious intent pa talaga na kinunan na picture, pinalabas at ginawang issue during the kwan daw, during the bagyo, ganun ganon, ginawa ng political issue. Ngayon, ito ngayong si Alice Guo na wanted ng may lumabas na warrant, hinahanap ng komite ni Senator Risa, nakalabas na walang kaabog-abog, hindi man lang na-monitor nila. So parang wrong focus of priority itong mga tao natin sa airport. We have to ask them during the budget hearing anong priority nila. Politika ba o yung mandato nila?
Paano gugulong yung kaso kung wala yung inaakusahan, sir?
Hindi gugulong yung kaso. Ang mangyayari lang yan, pag nagsampa ng kaso sa piskalya, sa DOJ, ma-file yung kaso ng DOJ dahil hindi siya sasagot. Ma-declare siya in default, ma-file yung kaso, mai-issue siya ng warrant. Pending yung kaso. Pending yung kaso hanggat hindi siya mag-appear sa korte at ma-arraign. So anytime bumalik siya sa Pilipinas, may karagdagang issue o warrant of arrest na pwedeng ma-issue laban sa kanya. Pero kapag ka hindi siya mahanap, ang mangyayari, i-archive muna yung kaso at pag na muli siya nagpakita, magpapa-issue ng tinatawag nating alias warrant of arrest.
Sir, sinabi po ni Presidente, heads will roll doon sa, do you think, do you share the sentiment of the President na?
Well, dapat lamang dahil nakaka-frustrate naman talaga na nakatakas, nakaalpa si Mayor Guo. Pero nais ko rin banggitin, mula nung inimbento ang airport sa ating bansa, NAIA man o iba't ibang international airport sa iba't ibang syudad sa buong Pilipinas, wala tayo at hindi tayo nagkaroon ng terminal para sa tinatawag nating general aviation. Ang general aviation, yung private planes, ika nga, yung pang mayayaman, yung pang may pera. So, anong nangyayari? Pag landing nila mula sa ibang bansa, diretso yan sa terminal. Pagbaba ng, diretso yan sa hangar nila. Bababa ng kotse, sasakay, papadala yung passport sa immigration, wala nang customs din doon. Kung meron man, sir, gano'n na lang yan. Ang pagpaalis sila, gano'n din.
Paparada sa hangar, sasakay sa eroplano, papatatakan sa Bureau of Immigration, yung custom, sasaludo rin siguro. Sakay ng eroplano, taxi na yan sa runway, lipad na, papuntang Hong Kong, papuntang Singapore, papuntang kung saan. Kasi nga, wala tayong terminal pang general aviation.
Wala.
Yung sinasabi nilang pumasok sa terminal, dadaan sa likod, sa gilid, hindi. Hindi niya kailangan gawin yun.
Ba?
May sariling hangar yun na may paradahan galing sa kalye. So, sa pagpasok ng San Miguel, pag-take over ng airport, isa yan sa mga alam kong plano ng San Miguel na
So, paano masusunod?
Kaka.
magkaroon ng General Aviation Terminal finally sa ating bansa. Ang balak niya yung lumang airport, yung unang-unang lumang airport dun sa mga mas nakatatanda dito.
Yung domestic?
Terminal 1.